Issue number eleven, mga salita mo, madam, ang sakit naman. Daytoy apo nga basaek ket kinuna ni Apo Mayora idi agsapata dagitay kabarbaro nga nabutosan nga opisyalis ti barangay idi primero ti Disyembre two thousand seven. Anya ti kunana, kapag kayo'y nagkasala sa akin, lumuhod man kayo mula simbahan hanggang City Hall, magkadurog-durog man ang mga buto ninyo, hinding-hindi ko kayo patatawarin. Mabit lang apo. Sino kada kayo apo ti basa ti Biblia? Da po? Hangkay pinakabasa Biblia po? Okay. Adda mabasa yung nga ibagbaga ni Apo Diyos nga kasta. Gamin datay amin apo managbasol aya. Ngem uray kasano ti kadakkel ti basol tayo, hantay nangeg ni Apo Diyos nga nangibaga ti kasta. Siguro daytoy nangibaga dita nangatngato ngem ni Apo Diyos. Uubusin ko ang eight hundred forty million ng Santiago para manalo sa eleksyon na ito. Ang ginagamit ko sa kasalukuyan ay pera ng gobyerno. Sa dulo ko na gagamitin ang pera ko. Daytoy ti ibagbaga kano ni Apo Mayora no kam kampanya tatta kadagiti barbarangay. Ako ang batas ng Santiago. Daytoy ti insungbat na idi in-interview da isuna ja A B S C B N maipanggep iti rally iti issue ti transport terminal. Dagiti kano dagiti paborito ng uh, ibitbitla. Ah, basta belat nyo, punyeta. Agpaiso apo daytoy, Apo Mayor. Adapay, maipanggep manen dayjay interview kenkuana ti A B S C B N dijay gulo iti transport sector. Hanggat ako ang mayor sa Santiago, ako ang masusunod dito. What are we in power for? Daytoy met apo ti paborito nga ibagbaga ni Jose Pidal. Kaya kahit saan, laganap ang pasugalan dito sa Santiago. Ito po yung small town lottery, yung legal jueteng. Bangir lang nga po ti balay ni Apo Mayor, di Centro East. Selecta. Uno-uno kay dita Apo, nagduma-duma nga sugal ti makita yo. Salisi, adapay sakla, no anya-anya po.